Na doon. Tutulungan kita sa pagtayo. Ayun. Ang bigat!
Laking kahoy.
In. Ika. Wow! <laughs> Wala na talaga. Oh.
Kinsa.
Oh, yung ulo niya, tinago niya na talaga. Oh, parang perfect. Uy.
Pauwiin mo siya, pauwiin mo siya. Tatakas pa siya, ha?
Pabalik na sabitin.
Tatakas pa siya, ha?
Ayan ang ulo niya.
Aray ng ulo yun, nag-ano na.
Ayan paa niya pala eh.
Tingnan ko daw patay. <laughs> Daw patay. Gay ko tissue daad biday wit.
Asan siya? Ayaw pa umuwi?
Ay, hindi ko magululupot. Sa mga nagatagay, dali na kamo dire. Tagay, sa Tagumpay.
Pa-thank you, pa-thank you.
Ay! Tagay, sa Tagumpay, dalian niyo.
Ang lapit na dapat pang conference final.
Piliin ang Pilipinas.
Ah, eh na tadi tanan nagtuman sa sa'yo mo yung cellphone niya. Ya, tagi mo cellphone sa iya.
Bawa!
Eh, mo cellphone ano, be?
Bawa! Ay! Me! Wala pa na akong tabak.
Ari na ko, ari na ko, ari na ko.
Para may ebidensya ko to, dalian ha.
Isan niyo na sila DC.
Piliin ang Pilipinas. Pilipinas. Hindi ako niya kabalo hindi makamukaiba.
Pagamaya.
1, 2, 3.
Pitsil, pitsil.
Ay, hindi nga bulit.
Tapos na?
Wala pa.
Sa iya ya, dugay-dugay, oh. Nara na iya cellphone.
Isa pa.
Bagay pa pag senior ah. Ay, ako ya, nga wala ko daiyahan.
Ay, tawa di Jun.
Hindi na sila gising. Nakakangalan.
1, 2, 3, photographer ha. Ayan. 1, 2, 3, bang. Isa pa. 1, 2, 3, bang. Sino pang gusto magsali doon?
Wala na, tapos na.
Halika na, Grace!
Dali na din.
1, 2, 3, bang.
Bang, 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 bang.
Ang mangingi. Dami-dami nilang binuksan sa ano, tapos hindi nila kumakain.
Ampere naman. Kuya pa sa...
Hindi na ko. Sabi nga nung nakakit ko nung Sabado, grabe utot ko. Wala naman tayo sa Japan, nagtawanan. Ano lang naman kinain ko? Kumain. Ako yan la.
Daog gid tayo, Marcia.
Perde sa
Das na gina, emergency.
Pero ka na, Mare? Mare, ha? Doon si Mare ang lasing niya. Lasing ka pala, Mari.
Natuyo ko, Mare. Wag mo akin anin. Antok ako, Mare.
Ara na!
Buli pa lang, buli pa lang, wala, buli pa lang. Buli na, Mar.
Ay! Ara na. Balik. Balik. Sige sila na, ila.
Oh, buli pa lang, buli pa lang. Pagpulo ko naman doon si Daisy. Parang samitan ba?
Ay, buti kung payagan ka naman sa mahaba naman na ano.
Mga 2 weeks lang ba, no?
Nga ano, pizza sila mapuli.
Katapusan yata. Mga ano siguro mga 4, ganun.
Ng June.
July.
June. July 4 sila mapuli.
Oo, July, mga ganun.
Ay, lapit na no.
Ay, umuulan.
Wala naman sa po sa iya YouTube.
Wala naman ko, nalipat na ko gagay, winakal ko gali. Pinangayo na sa ako na ako nga ano, maulanon. Walang tao masyado sa park. Kasi maulan. Kahapon pa yung ulan eh. May red storm dito kahapon. Konti lang yung tao dito sa ano. Medyo malabo yung cam natin. Konti lang tao dito sa park kasi umuulan.
Nahimo ka pa ang naluto. Parang naluto ka iya. Oo. Ikaw pa sa kulay mo, gray mo. Wala ka na dito. Wala ka na dito i-upload. Dua ka dani na upload. Oo, i-voice over mo na lang. Damo pala nagadamo lang pala yung viewers naga.
Ay, wala tayo video guys. May mga konti lang tao ngayon. Nasa ibang lugar. Galaan. Maliwanag na, umiinit na rin naman ngayon eh. Kaso lang umuulan nga. So, tingnan nyo dito guys, maraming turtle dito. Maraming bao dito. Yan oh. Ay, tumalon siya. Ayun oh. Yan oh. Family. <laughs> Family ba? Oh, pamilyang bao. Kasama sila. Yung ulo nila oh, parang ahas, nakakatakot. Marami ding tilapia yan guys oh. Ang daming tilapia.
Kasi yung ano, tumatakas yung ibang bao. Yun oh, yun oh. Yun sila oh. Yung tumatakas na bao dito. Nakaraan. Andun oh, madami silang bao oh. Yun oh. Nasa bato sila. Ang dami oh. Yun nga oh, malaki. Mga tilapia oh. May isda din oh. So yun guys, so paikot-ikot lang kami dito sa park. Actually, dito lang ako sa park. Hindi ako gumagala kasi nga panay ulan kasi. So dito lang. So ang ganda dito ng dito lang yan guys sa ano, sa Whampoa Park. So ikot-ikot lang kami dito. Ang ganda pala ng ano dito. Marami kasing isda din dito. Yan oh, pakita natin. May mga bao, tsaka tilapia. Huh? Ayan. Wala lang. Maghapon lang dito sa park. Kasi nga, oh, yung ano, dumidilim na naman yung kalangitan. Kaya, wala, huwag na umalis kung saan-saan kasi nga umuulan. So, dito lang kami. Masila ko. Ganda dito yung ano, yung balete. Yan o, balete.
Yan. May mga balete dito guys, yung parang ugat niya nasa ilalim. Ito. Ayan. So yun guys, thank you for watching. Babush!
Missing someone. Missing someone.